Hello guys, share ko lang to no sa may mga sasakyan dyan. So kami ay nasiraan sa gitna ng highway nung kami ay umuwi sa Bulacan nung September 9. Tapos ang inassume namin na sira na or palyado na is yung battery kasi bago kami bumiyahe ay na-drain na rin yung battery niyan, pina-charge lang namin kaya kami nakabiyahe from Laguna to Bulacan. So yun yung first move na ginawa namin para makaalis kaagad kasi kailangan pa namin pumunta sa hospital nung time na yan at dalawin nga si tita bago bumalik ng Laguna. So ayan na, pinalitan na nga ng battery at napagastos pa nga. <laughs> So yung battery dyan ay 4,900 plus yung mismong battery na inalis is kinuha din nung pinagbilan namin ng bagong battery. Tapos ayan, <laughs> hindi rin pala gumana. So dinala namin sa talyer, pinatulak namin sa mga tao, nagbayad kami ng pangtulak hanggang makarating dyan sa talyer at yan yung na-find out na sira pala yung starter. So yung kanyang starter ay nasunog na. So wear and tear na. Yung starter na inalis doon is yun pa yung starter niya simula nabili yung sasakyan nung 2007. So kaya talagang bumigay na siya. So in short, starter para yung problema at pinalitan namin. Buti na lang merong surplus na starter dyan si Tatay Eric sa talyer na at binili na lang namin. So yung starter unit ay 3,000 tapos yung labor niya ay 1,000. So nadoblehan kami ng gas. So yung auto repair shop na yan ay matatagpuan dito sa may Abangan Sur sa may Marilao, Bulacan. Mabuti na lang at magaling yung mekaniko kasi ex-OFW siya kaya mahusay siya talagang gumawa ng mga kotse. O diba, maalwan naman talaga ang may sasakyan kapag ka magbabiyahe ka, lalo kapag ka malayo. Pero hassle din kapag ka nagkakaproblema at gagastos ka talaga. <laughs> Sakit sa bulsa.